Narito ang mga hakbang na pwedeng ituro sa isang bata upang maging mabuting mamamayan. Una, pag-unawa at paggalang sa batas. Alamin ang mga simpleng batas tulad ng paggalang sa pedestrian lanes, tamang pagtatapon ng basura at pagsunod sa paaralan. Pangalawa, igalang ang mga otoridad tulad ng guro, magulang, pulis at barangay officials. Pangatlo, pagpapakita ng mabuting asal, maging tapat sa salita at gawa. Huwag magsinungaling, mandaya o magnakaw. Igalang ang kapwa, huwag manghuli, manakit o mang-api. Pang-apat, makipagkasundo sa hindi pagkakaunawaan sa mapayapang paraan. Panglima, mag-aral ng mabuti. Ang edukasyon ang pundasyon ng tamang pagdedesisyon. Sumali sa mga youth programs. Pang-anim, maging bahagi ng mga aktibidad sa barangay o paaralan na nagtuturo ng disiplina at pakikipagkapwa. Pangpito, pagpapahayag ng saloobin sa tamang paraan. Matutong magsalita ng maayos at may respeto, kahit may reklamo o salungat na opinyon. Pangwalo, gamitin ang social media ng responsable. Huwag magpakalat ng maling impormasyon o hate speech. Pangsyam, paglinang ng empatiya at pananagutan. Unawain ang epekto ng kilos sa iba. Ang simpleng paglabag ay maaaring makasakit o makasama sa komunidad. Pangsampo, matutong humingi ng tawad at tumanggap ng pagkakamali bilang hakbang sa pag-unlad. Ito po si Police Captain Michelle Sibendigo, ang O I C W C P D ng Santiago City Police Office na nagpapaalala, ang kaalaman ay proteksyon. Ang pagkilos ay paghilom. Sama-sama nating labanan ang karahasan. Ang paalalang ito ay mula sa Project Kaligtasan ng Santiago City Police Office, Women and Children Protection Desk. Dubbed as ang mga paalala para sa kaligtasan ay laging ipapabatid ng mga kapulisan gamit ang tamang aksyon at solusyon ayon sa naaangkop na batas.